Ayan guys, dahil wala na akong driver, ako na ngayon ang nag-drive, napilitan lang. 2 taon din ako hindi nakapag-drive. Ayan. Ay. Dito kami ngayon sa district. Aray. Kapoy. Palabas ko. Ang car namin nandun sa unahan. Huh. Bibili kami ng pagkain ng pusa. Tingnan mo sa labas, oh. Huh. Bili tayo ng pagkain, Day. Budoy, pusa. Dito tayo. Buksan mo. Push. Tulak, tulak doon, tulak. Ito sa mga aso. Ito dong isa. Kuha ka. Sige. Tatlong kunin ko eh. Kakapagod, balik-balik.
Ito naman para ano. Wala pati.
Ay, ito din isa. Ay, sandali. Sakat ba ito? Oh. Oh. Tatlo. Ito din isa pa. Dalawa na lang ito. Tara.
Okay na to?
Ha?
Okay na to?
Doon sa tindahan. O sa ano bayaran? Pagalitan tayo. Kung dalhin mo yan, walang bayad. <coughs> Isa din dito kaya, Budoy. Isa dito.
Ganyan?
Oo.
Kailan magkaka? Wala dun sa paglandra.
Oo. So, galing na kami dyan. Ano na? Dito na kami sa ano namin. Diyan na lang sa likod ng ano, sasakyan natin eh ano. Ay, hindi doon sa loob ng ano. Diyan sa loob. Asan ang susi? Ba't nawawala ang susi ko? Dito na lang, Doy. Ah, meron dyan masusian?
Meron.
Sure ka? Dandahan lang ha, huwag pabigla-bigla. Hindi, yung isa, yung isa. Yung isa. Yung isa na susi. Yan. Okay. Eh, hindi, aakyat pa ako doon. Mamimili ako doon konti. Ano, doon. Oo.
Tubig. Pwede mo man ilagay doon.
Ang alin?
Diyan cellphone.
Ah, ganun.
Ang nilagay na namin yun dati.
Kayo?
Try mo dito.
Ah, dito na lang.
Ay, dito. Kabila.
Di mababa masyado.
Sige.
Talaga? Ano bang bibilhin ko dito? Anuhan ko muna. I-stop ko muna, tapos i-ano ko ng panibago.